Pare, may pailaw ka pa, kuya. Next time
Testify, name of screaming the holy.
Didikit ko sa noo ko, kuya. Please.
Ayan, o. Diba? Nagpailaw pa.
Pare, may pailaw ka pa, kuya.
<laughs>
Next time dapat may video ka.
Meron ma'am, pwede naman ma'am.
Ay, wow.
Oo eh.
Oh, sige, bibigyan kita ng 6 stars. Meron ba sa 6 stars sa ano? <laughs> Sa Angkas?
Panoorin mo ma'am yung aking ano dito, vlog.
May vlog ka talaga?
Yes ma'am.
Sige, susuportahan kita. Ksindac?
Oh, Ksindac.
Wow.
Oh, ano to, sticker kuya?
Opo. Pwede maidikit sa mga ano ma'am, maleta, cellphone. Kung may motor ka ma'am.
Didikit ko sa ano? Didikit ko sa noo ko, kuya.
Astig na. Sa noo nakalagay yun.
Sige. Ito sa ano, helmet ng kuya ko.
Oo ma'am, ang ganda yun.
Diba? Ano ba to?
Ambulansya ma'am.
Paliparin niya yung sasakyan niya, no?
Sa may malapit na to ma'am sa Trece Martires.
Para po, parang boundary na kami ng Tanza to Gentry eh. Parang, kasi kakalipat lang din namin doon.
Bago na.
Parang arko lang ang pagitan, Tanza na pala siya.
<laughs>
And then, konting jeep lang, 13 na rin pala.
Ganda ngayon eh, malapit.
Oo nga.
Pagka ano, magkadikit na.
Oo. Saan ka kayo nakatira? Dito lang?
Bacoor ma'am.
Bacoor pa?
Oo.
Layo naman ang ruta mo.
Naghatid ako dyan sa may ano ma'am.
Sa
Sa may Mikasa dito, sa Mikasa subdivision.
May kara o may kasa? Baka may kara.
May kara ata, ewan ko.
Yeah. Ah, okay.
Hindi ako ganong ano kasi di ako <laughs> taga rito.
Hindi ka pwede mamili ng pasahero mo?
Conforme ma'am.
Ah, di ba? Siyempre kung saan ka mas malapit, mas ano ka doon. Di ba? Parang ganon.
Akala ko kasi kanina malapit to sa Bacoor.
Hmm.
<laughs> Pero okay lang naman, alas 10 pa naman uwi ko eh.
Hmm.
Sakto-sakto lang.
May ano ka pa.
May oras.
Mm. At least, di ba?
Di,
Makakota ka pa. May kota ka ba, kuya?
meron ba? <laughs>
Hmm.
Kota-kota.
Kota-kota din pala.
Hindi na ako nagbabiyahe ng panggabi kasi uso ngayon yung ano, holdapan.
Really? Talaga?
Oo. Kagabi nga dyan sa Las Piñas meron eh.
May na-hold up? Siguro pag mga ano, madidilim na lugar, no?
Oo. Inaga, dyan sa ano, Alabang Zapote.
Bandang Zapote?
Alabang Zapote, ang daming tao dun eh.
Alabang Zapote. Ay, oo.
Oo.
Tsaka may mga part talaga madidilim, no?
Oo. Pero hinold up pa rin siya.
Oo. Sino yung nakaangkas sa kanya, ganyan?
Hindi, ma'am. Hinarang lang siya.
Hinarang lang.
Oo, tapos ang matindi nun, nung hindi siya tumigil, binaril siya.
Kawawa naman, no? Shit.
Pero nahuli naman yung ano, nahuli naman ng hold up.
Grabe. Oo, mga gago talaga yung mga gano'n, no? Hindi naghahanap na. Dami-dami naman trabaho, no, kuya? Wala bandero ka, no?
Oo. <laughs> Kahit nga.
Basta marangal.